Good morning po mga kalaki, alas otso na po ng umaga at syempre welcome to Pantabangan Dam. Syempre po, ngayon pong Abril ipapasyal ko po kayo rito sa Pantabangan. Sa amin ay pinagmamalaking napakagaganda po ng mga tanawin po dito, lalo na po yung Pantabangan. Mamaya pupuntahan po natin yan. three days po tayong mamamasyal dito mga kalaki. At syempre ngayong alas otso ng umaga, eto na po ang mga three digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Pilipinas, two zero nine, Thailand, three one two, Taiwan, two eight zero, Malaysia, five three six, Dubai, two five eight, Hong Kong, two two six, Singapore, three three eight, Greece, one four zero, Canada, nine nine two, Mexico, eight four two, Australia, two four seven, New Zealand, six eight one, India, seven seven one, China, three six nine, Texas, two three seven, Israel, one one five, Las Vegas, two eight three, Alaska, one zero two, Saudi, four two two, Japan, five eight one, Italy, nine seven nine, Germany, six zero eight, at Korea, seven three four. Ayan mga kalaki, ang mga three digit lucky numbers ngayong alas otso ng umaga. Pwede mo yan i-rumble at nakikita nyo yung bundok na yon. Pupuntahan natin yon. Magtutour tayo dun mga kalaki at good luck po mga kalaki. Syempre, welcome to Pantabangan!